Maayong adlaw, guys. It's a very very stressful day. But alam naman natin na hindi bibigay ni Lord yung mga bagay na hindi natin kaya. So whatever happens, happens for a reason. So let's face it and I hope we overcome it. And let's proceed. So for today, namalengke nga pala si Jefford sa Pantalan kung saan namili siya ng mga isda worth 1,000, pero tingnan niyo yung mga nabili niya. Ayan po si Jefford. Andito na naman si Simply Amore. Alam, ang ganda na mukha ni Simply Amore. You glow, babe! Plastic. Plastic ka. Ala, tapos meron pala binili si Jefford na Puto Balanghoy with margarine. Ayan, tapos naglugaw din ako for my sickness and in health. Ayan. Ayan kasi naggagamot ako sa aking tenga dahil giingak ko, guys. Bayot, giingak ko kay naigo akong julunggan. Ito na ang aking mga chikiting na talaga naman nag-aabang ng mga isdaing. You wanna eat fishes? Okay, narato ang ating ito po ang paborito ni Bimbo na nukos. Hindi natin siya pipikason kasi gusto nila yung katawan. And meron tayong bangsi na isdaan sa ngalan ani?
Budlisan.
Budlisan. Daghan ang gat anon?
Tulo. Padagko.
Tulo ka dagko ra?
Daw kay ba?
Maigo na sa tuwa. Ah, putol-putulon man. Okay, dito naman tayo sa tingin sa taas. Ito pala nilinis sila ni J. Ford, guys. Dito tayo tingin sa taas kung anong update sa ating bubong. Charan! Ang ating bubong. Oh my God! Ang ganda ng tanawin sa bubong, guys. Grabe ang init-init ng bubong, guys. Shout out. Kisa kay ito panghatag kay? Kisa kay ito gahatag kay kuan gali? Pard. Sir James ba to? Itong gahatag yan ni Tonton? Itong gahatag sa YouTube ya Tonton ba? Og 500 pesos. Kato kay Tonton ba? Sige, tungalan. Asan ka na, Sir James? Sir James yata, nalimutan na nako. Ipatanggal ng mga salbabida buka ato ipalaygit. Ipalaygit? <laughs> Ipabulkit. Ayan po. Ipa ano natin yung ating bubong kasi mainit masyado. Dili, sira na po talaga ang ating bubong na nipa. And magtatanim na rin kami. Ang sili ba, hindi natin na ano. Ano ba yun? Asa na ang ating chips? Meron tayong mga chips na banana, naka-ziploc po siya, guys.
Wala tayong magawa dito eh. Magkuanta ta. Hala, namulak nitong violet day ha. Tingnan natin guys, namulaklak yung violet na flowers. Ito yung saging na harvest namin guys. Oh. Ayan. Dalawang klase. Ito yung mga halaman natin. Na talaga namang napakaganda ng pag-drop ng kanilang mga flowers. Ito yung flower natin na violet. Hala, namulaklak na pala siya guys. Oh, ayan. Sari-sari siya guys. Yung bulaklak natin dito ay may yellow, may white, and violet. Ayan din sa kabila ay yellow. Di ba? Tapos nagda-drop yung mga ano niya, buhok. So ito yung sobrang haba. Kailangan natin siyang ibalik sa normal. Putulin natin siya dito para sumanga-sanga. Tapos, sa mga pupunta po dito guys, wala po kaming food guys ha. Pag pumunta kayo dito, be aware na wala tayong mga foods. Ayan. Ito ang ating lugar dito. Chan, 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 chan. Ang linis-linis, ang tahi-tahimik. Ayan. Ang mga nandito ay mga aso lang. Ay, ayusin ko muna to guys. Pard! Ayan o, kasi nagda-drop to mga ganito. Instead na dun sila, ala, sa man ni? Ba't dyan siya umikot-ikot? Ala, meron pala dito oh. Dito siya umikot-ikot sa ating kuan. Ford! Unsa man siya? Ay, ba't siya dun umikot? Ay, sa dire be! Alisa! Ba't siya umikot-ikot dito? Basta dun sa kabila. Ano dito? Ayan, tatanggalin natin to guys. Tingnan mo guys, ilang araw kami nawala guys. Hindi nila napansin din. Mayroon pala ito tumubo dito na ano. Dito siya dumaan. Yun yung mahirap pag may katabi siya ng mga tanim kasi.
Bantog ra wala na siya ni diretso dito ah. Kay naa siya.
Oo.
Ay, nakapalibot man di siya sa kun oh. Unsa ni mani? Money tree?
Hindi.
Money tree?
Hindi.
Ah, unsa na siya pa?
Algonima. Hamot. Dapat, hindi siya pwede dito kasi kakainin niya itong buong kahoy.
Gakurog lagi niya eh.
Ha?
Gakurog ning imong cellphone niya isa. Kani ba?
Kurog niya kay Grugay naman kaya, naningil naman na siya.
No. Mukurog lagi iya.
Vibrate?
Oo. Ay kanang iya di jud kanang mag-video ko ba mukurog siya.
Ayan, kailangan natin siyang tanggalin guys. Tapos, ibalik natin siya sa dapat siyang magbaging-baging. Yung sa mo siya oh. Ba't ka dyan yung umikot? Ang haba na pala niya oh.
Ikot-ikot. Wala mo tayong tali. Hindi mo ito maputol man siya. Abnormal kasi ito eh. Bakit dun siya umikot sa kabila? Ayan. Ang problema nito, paano ko siya hihilain? Wala tayong hagdan. Steam siya eh. Uy! Ikot!
Iuna ng kwan ang tumoy.
Murang may mababali nga mapuputol.
Oh, to ara. Kana as.
Peste. Yawa. Ayan. Ayan. Diyan kayo dapat umikot sa taas, sa ulo kayo. Paano kayo magbaging-baging? Oh, diba? Tapos,
Lahos din dire.
doon kami sa kabila. 1, 2, 3. Oh. Ayan, dyan dapat kayo. Tapos meron pang iba. Ganyan, ikot kayo dyan. Oh, di. Ito naman, color yellow naman to. Maliit naman to. Iba naman to na variety.
Dito jud siya nakakapyot sa pikas, no.
Ha?
Ito.
Doon sa gumapang, bahala sila dyan. Para sa may mga claws.
Namo gud siya, oh.
Meron siyang claws na gumaganon, no, dumidikit. Nandiyan naman siya gumapang. So, doon naman tayo. Itong sili na to guys, trivia, mag-iisang taon na to sa amin. Grabe, ang tagal talaga niya. As in, ang dami pa rin niyang mga ano. May tao ba dyan? Iba yung kurtina. Ang dami niyang sili na ano, bunga oh. At, gagagmay ang bunga. Dito naman, ito naman yung ating vines dito. Oh, humaba. Doon naman siya gumapang naman ngayon yung isa. Magiging gubat talaga to dito. Yan. Marami naman siya dito. Ayan siya. Gagapang na naman siya sa kabila. Dapat doon sila gumapang lahat para maging hair-hair sila dyan.
Amo to na to pwede itanong putlo man na.
Ang banda? Ah. Kato. Dani oh. Ng kahoy.
Yung biya ka sa una nga kamay na.
Putlo nun. Gani gitubo.
Nga buhi gyapon Bisan mo siya kataas.
Una sa likod. Ayan oh. Tapos dapat ilipat na tong mga to. Kani ba? Ano yun? Tutubo na naman siya oh. Lipat na tong mga to. Pa yan oh, gihawid na siya oh. Diyan na lang na.
Dara na eh para makuan.
Diyan na lang pud lugar siya, mugapang na siya diha.
Para kuan gani enchant Encantadia.
Kani pud siya, diyan na lang pud na siya.
Tubo ra para may
Pink Princess. Tapos yung grabe guys, ang bulaklak ang dami na, ang ganda no. Ito dito tayo mag-umpisa guys.
Magi ay.
Ha?
Kuan na
Agtong? Lamagi. Mo ni ngani ah, katong narito mga puti ah. Kani oh, Bisaya oh, tingnan mo oh. Ngani to ni Magi para ning puti ba? Ay pare gapon ani. Iya lang tong gikat, iya lang gitanom dayon. Ingani manubo siya ingani dayon siya. Mura nagabaging siya, di ba oh. Ay ga luyat siya. Namulaklak na siya dito ganis banda. Gani. Pag mainitan lang niya tanawa gali buglak. Na mo man iya kani sa likod ah, mga Bisaya ah, pink. Ayan no. Ayan yung mga klase sa kanya. Meron din kami po white and pink, guys. Yan dapat yung sa atin, pang baang hanging. Yan, ganito yung sa kanya hanging oh. Ito nakatsada kay gagmay kasi siya bulak pero pag mutaas din siya tanaw dagko kayo ha. Ito yung pinaka-beautiful na paborito kong flower, guys. Oh, tas ang dami na niya naman yung mga Ang dami na niya ilan tinida gyapon no, grabe gyapon kaayo.
Nila ang tida sa gawas ba?
Diyan kaayo. Ayun yung mga Bisaya namin, guys.
Kay siya ang kuan peach yung color.
Pero kani kay pareha mo na ito ho. Ito naman dito banda mga Bisaya pareha kay Maggie, ayan. Tapos namulaklak na rin ang ating orchids. This one is brown violet. Ay, meron naman siyang bago naman ibang variety naman banda. Ayan. Dito na lahat ng orchidarium naman natin dito banda. Ayan naman ni orange na. Ala, meron pa palang bago. Dapat i-cut din siya oh. Para meron mo tubo otro. Wala, marami na pala mga ay igit ni tayo. Ayan, pala kay Maggie, tanawa oh, ngani.
Parang pabitay lang.
Ayan, may bago na namang banda na tutubo. Parang asparagus. Doon naman kakatubo lang ng flowers. Yung mga atay-atay, nanubo na rin siya. Dapat i-trim-trim na rin siya. Ito, sobrang daming bulaklak din ito, oh. Ayun, oh, dami din niya.
Kanang kawayan.
Oh, dapat patrim na yan sa likod. Yan muna siya sagbot. And dito, kailangan na natin anuhin yung ano, oh. Pink Princess, yung mga hulaman dito ba? Asa man ibalhin, oy. Gani. Kailangan siya kay magkatay man siya. Dapat ka na siya din siya. Ayan ang ating ah, nagtanom naman sila sa likod, oh. Ay, nagdaro na sila. Ayan po ang ating mga tables and chairs. Ayan, mingaw na din eh, guys, kasi tapos ang trabaho nila ni Daddy. Si Daddy naman yung nasa ospital. Kailangan niya ng ano, operahan sa heart. So yun, oh kala, dapli lagi ni. Natapli lagi ni siya. Dapat iana ni siya. Yan man.
Grabe ang pagtatrabaho ning pabutang og mga Dili.
Grabe. Grabe po tayo sa mga carabao grasses. Pero tutubo man siya, di ba? Manubo na siya. So dumadami rin ang ating mga ano dito, guys, horse plant. Ano na? Horse tail. Ano na? Snake plant. Ayan yung mga snake plant natin.
Grabe, ang dami nito. Ayun lang guys, ang dami mga iro. Pwede ba mag ano, ordinance dito na parang ano na lang yung mga iro oy, lagyan yung ano sumpakon ba? Kanang may pantugsok pa anti-rabies bitaw. May ganun sa US ay sa Amerika lang ibang bansa. Yung parang tayhupon lang ba mga karayom para anti-rabies siya. Ay, kaya nga. Ito naman dito guys, inano namin to, tinrim ko to mga ano dito, tas tutubo na siya ng marami na maliliit, ganyan, kagaya niyan. Tas ayan, kinating ko siya, kagaya nito, ikakat ko siya. Yan. Ayan, tumubo na yung mga maliliit niya. Kailangan kasi ikat yung mga malaki para yung tubo niya is maliliit na marami. Tapos pag nagdahon na yun sila lahat, sobrang ganda tingnan. Ito naman yung ginugupit-gupit ko lang siya mano-mano, ganyan-ganyan. Ito naman palalakihin natin to kasi napakaganda nito pag lumaki. Kina Mama Mary ang ganda. Sa may grotto.
Pati ang kuan grotto.
Ang grotto namin ay nabatay na yung mga bulaklak. Yun oh.
Welcome to Encantadia.
May ano to, gubat na to dito. Welcome to Encantadia na ba? Tuyo na ang aming mga labahin. So ayan na, nagdudok-dok-dok-dok na sila para sa ating bubong. Guys, pamay na lang po kay Tonton guys ang ating masipag na panday. Di ba? Nakaayos si Tonton guys. Ayan. Gusto niyo ba siya i-mine guys? 1.5 lang po, all in na po. Hi, Ton! Tanjararan! Kamukha po siya ni James Yap, guys. May pagka Phillip Salvador. Ha? Gerson! Kokoy! Alejandro! Ariel! Eh, kapatid po yan ni Kelvin. Si Kelvin lang kasi mabait eh. Kasi Gia naman nandito. Gia! Gia! Andiyan na naman sila. Lele! Kelvin! Lala! Lolo! Kamu ha? Lele! Ah, sige. Anong inaano niyo dyan? Come, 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 come! Lolo! Kelvin! Shh! Kelvin, alinak! Ale, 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 ale. Agpas, agpas. Ale! Lele! Ayun sila, oh.
Lele, come here. Kelvin! Kelvin, tara! Shh! Ale, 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 ale! Kelvin! Lulu! Hoy! Sama mo! Amo gikan! Hi! Si Lily pinaka-sweet talaga sa lahat. Kanina man! Kanina man! Kanina man! Sweet siya pero pilyo. Ngayon si Lily pinaka-sweet. Lily, kiss kami! Lily. Eh, eh, eh. Mumay. <laughs> Lolo. Ay, nulog, nulog. Apat. Din sila. Kaya dito mo video, pat sila. Ang luoy si Princess ug si Kakay. Dan Butter Queen, Mumay. Samok mo kay mo. Buire to sila tanan. Si Kakay, ako ipakapon ni sila dako kada gasto. Gali ba ako ipakapon to sila tanan ba? Pila sila. Pakapon lahat ng babae dapat. Dua pila naman sila mo. Kelvin, Kelvin. Lily. Tarara. Lolo. Aray! Kiss. Kiss, kiss. Kiss Lily, kiss. Kiss kay Lily. La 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 la. Kevin. Lala, boros si Lala. Boros si Lala ba? Hawa mo na sa kamera. Li, tao tali.
Kelvin.
Lala. Ang wala pakialam si ni Mumay. Mumay, hi. Mumay. May mga guest tayo, guys. So, dahil hapon na, ang buklas na taog, habonhon. At nagdilig na rin si Ian.
Dito.
Ano yan?
Pilo na ako dito.
Ano yung magtutupi ka?
Ay, nahulog.
Itutupi ko si Britney daw. Dito na tutupi kasi habang napapalinis sila ng kuko. Nandun man ang isa. Baba na. Na. So dito na sila banda sa baba. Tandaan ang mga wire ha, mga kurintihan mo. Saan na ba? Ha? Ah. Ba't ka mag-stand? Stand. Ba't ka mag-stand? Para sa kuan ba? Kanan ng para generic digamon ba?
Butangan niya na sungbok. Yung stand ba ka ng tipatindog? No ko.
Ano kaya ang gagawin ni Bating ngayong araw?
So, tupi time si Britney. And dilig time and linis time. And nagwan boys. Kutloan na lingbe, kutlo ah. Okay ba? Ay, pag-upo kayo. Ay, pag-upo kayo. Yan na, ana. Ana. Sus, Ginoo ko. Abot na. Kailangan putulin kasi siya para magsanga-sanga siya na marami. Yan, linis-linis. Linis-linis, dilig-dilig. Oh. Oh. Putulin lagi. Mga lusmo mo na sila. Gunting lagi to. Ay, guwa gunting. Diyan naman sa kabila dahil tapos na dito si Lingling. Wala gunting. Asan ba yung gunting? Oh? Yan. May may. May may. Dilig, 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 dilig. Linis ang kapaligiran. So, for finale for today, we are now swimming. Pero hindi ko man binabasa yung tenga ko, ganun-ganun lang. <laughs> Hindi naman kasi puno yung water. Tapos na ako magtanim lahat-lahat. Hindi ko na pinakita kasi natamad mag-vlog-vlog na mag-isa. So, nagtanim ako ng mga bagong bougainvilleas and new snake plants. So, let's swim. Bawal maglublob. <laughs>